Mga kapuso, napakaganda po ng nasasaksihan natin dito sa Quirino Grandstand. Ilang minuto pa lang nakakalipas sa malayo-layo na ang naging pag-usad ng ating andas.
Sa tansya natin, Rhea, mula dito sa stage, ano, mga 200 meters na po ang nauusad. At sa mga nakakausap natin na mga kasama natin sa media na nagko-cover dito sa ilang mga deboto, parang ito yung pinakamabilis in recent years na pag-usad po ng prosesyon dahil karaniwan, Rhea, nakikita natin dito pa lang sa mismong tapat ng stage ay napapako na yung karosa at hindi makagalaw dahil sa dami ng mga deboto.
Oo. Ivan, same time last year kasi dito rin ako na-assign, no? Nabalahaw siya ng several hours talaga. Malapit sa entablado, talagang hindi umuusad dahil nga nasira yung isa sa mga gulong nung andas. Pero ngayon, napaghandaan ang balita natin, ang gulong na ginamit, yung gulong ng forklift. At naglagay na rin sila ng speakers doon mismo sa andas para, alam mo yun, mas ma-motivate yung mga taong hatakin yung lubid. Yung naririnig natin na kanina na pagbibilang, tapos sabay-sabay, salya! So talaga namang umuusad talaga yung andas.
Yun nga lang, Rhea, hindi maiwasan, ano, kahit naging mabilis at naging maayos so far ang prosesyon, eh, may mga nasaktan pa rin po, karamihan, mga natapakan, nasugatan sa paa, at may mga namataan din tayo kanina na mga binibitbit dahil mga hinimatay. Ano, Rhea, may mga reports tayo dito?
Sa tala ng MMDA, yung nangailangan ng first aid, 13 na po. Yun yung mga nasugatan, yung iba medyo napilay nga eh. Tapos meron tayong 9 na medical cases. Ito yung mga nahirapan huminga, yung iba nahimatay, nakita natin yon, yung halos sa yung mga binubuhat na ng mismong mga deboto. Isang lalaki din po ang sinugod sa ospital ng Maynila dahil nahirapan pong huminga.
Pero sa ngayon, nakikita natin, Rhea, medyo nag-clear na po itong tapat ng stage dito sa Quirino Grandstand. Maging yung area dito sa may bandang Luneta, no? Nag-thin out na po yung crowd dito na kanina na batay sa estimate ng Manila Police District ay umabot po ng kalahating milyon.
Alright, mga kapuso, patuloy po natin na tututukan ang translasyon ng Poong Nazareno ngayong taong ito. Pagbabalik po ang unang hirit, dyan lang po kayo.